Welcome to Health five. Ngayong araw, ating tatalakayin ang mga pamamaraan upang mapaunlad at mapanatili ang mental at emosyonal na kalusugan. Let's learn! Una, matulog ng maaga. Ang pagtulog ng eight to ten hours araw-araw ay makatutulong sa pagpapaunlad ng ating mental at emosyonal na kalusugan. Pangalawa, pagkain ng mga masustansya. Ang mga masustansyang pagkain ay nagbibigay lakas hindi lang sa ating pangangatawan, gayon din sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Pangatlo, pag-eehersisyo. Ang pag-eehersisyo ay isa sa mga paraan upang mapanatiling malusog ang ating pangangatawan at nagbibigay din sa atin ng malusog na mental at emosyonal na kalusugan. Pang-apat, maging positibo. Ang pagiging positibo sa buhay ay nakakatulong sa ating pangkaisipan. Isa ito sa mga importanteng bagay upang mapanatiling may malusog na mental at emosyonal na kalusugan. Panglima, magandang relasyon sa ibang tao. Ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa kapwa ay isa sa mga kailangan nating matutunan upang magkaroon ng masaya at mapayapang komunidad, malusog na mental at emosyonal na kalusugan. Pang-anim, pagtawa. Ang pagiging masayahin ay importante sa ating buhay, lalo na kung tayo ay nakikipagkaibigan. Ito ay nagdudulot ng mabuting relasyon sa ating kapwa na nagiging dahilan upang ating mental at emosyonal na kalusugan ay maging malusog. That's it! Thank you for watching!